Yo, what's up guys? So, yun mga ka moto, nata karon diri sa Almendras Gym. Uh, diba? Ang aking mga katropa. Shout out kaway kaway. Pangpawala no eh, pangpawala tulog. Oh. Time check po ay alas diyes singkwenta y singko na ta. Oh, kami dire, dire mi sa exit guys oh. Oh. Nami sa exit, exit ah, hanap buhay. Di ba guys? So, yun. Anyway, naata karon diri sa gawas. So, mo ni ang ato ang kala- mga kalakaran diri. Oh, di ba? So, okay. So,
Kalakaran yan guys.
yan. Oo, oh, klaro kayo. Yun, no? <laughs>